Patay na ang tatay ko, pero nung nabubuhay siya, ganito siya mag-menudo, pare. Ganda ng kawali ko.
Sa tatay mo yan?
Hindi, bigay ito ni Chubby ni Baguio Mountain One. Kaya Chubby, maraming maraming salamat sa'yo. Mantika. Kasim ng baboy, pare. Menudo cut. May konti ng browning, pwede natin lagyan ng bawang. Pag medyo brown na, lagyan na natin ng sibuyas, kamatis. Kung may problema kayo sa recipe na to, puntahan nyo tatay ko. Yan. Yung kakalasin natin yan, lalagyan natin tubig. Kakayurin ngayon natin yan. Tomato sauce, pare. Kung ako magluluto nito, kung recipe ko, tomato paste ako. Eh, kay Papa to eh. Paminta, dahon ng laurel. Kung hindi kayo pabor dyan, punta kayo sa nicho ng tatay ko, ha? Malapot na siya, tapos medyo malambot na rin yung karne natin. Carrots at patatas, yes, sa tatay ko po natutunan yung hindi po pagbabalat. Lagay na natin tong carrots. Dinay. Isang maraming maglagay si Papa sa menudo ay hotdog. Yes, marami talagang hotdog yung pre. Bell pepper, tapos tubig with free one hotdog slice. Ngayon yung tatay ko, paminsan-minsan naglalagay ng atay, paminsan-minsan hindi. Depende eh. Pero ngayon maglalagay tayo ng atay. Dahil ito ay menudo ng aking tatay. Patis. Okay na yan pare, tikman na natin to. Nakalimutan ko pala, pero paminsan-minsan naglalagay din siya ng liver spread. Ayan yun oh, malapang, oo. Ayan, ah. Hindi natin sa kanan, oo, diyan nga. Yan ang the perfect bite, pare. Para akong bumabalik sa pagkabata ko, pare. Ano pa, paano?
Ano?
Ah, mag-aaral na po ako. Simple lang, tsaka masarap. Try nyo, pero yun nga lang, baka multuhin kayo ng tatay ko.